Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagulat ang tatlong gymnast na kumatawan sa Pilipinas sa women's gymnastics ng 2024 Paris Olympics matapos nilang malaman ang tungkol sa Heroes’ Welcome na ginanap sa Malacañang noong August 13, 2024. Maaalalang ginanap ang Heroes’ Welcome upang parangalan ang mga atleta na kumatawan sa Pilipinas sa Olympics. Gayunpaman, napansin ng ilang netizens na may tatlong atleta na hindi nakita sa naturang event. Kinumpirma nina Aleah Finnegan, Emma Malabuyo, at Levi Ruivivar, na dati nang kumatawan sa USA ngunit piniling maglaro sa ilalim ng bandila ng Pilipinas, na hindi sila naabisuhan tungkol sa seremonya. Tanong ng netizen kay Emma Malabuyo, "Hello, why didn't you go the Heroes' Welcome of the Philippine President of the 22 Philippine athletes? Non-medal athletes will receive 1 million pesos each. Update us if they'll give you. Aleah and Levi also." Sagot ni Emma, "I wanted to go, but they didn't tell me about it." Tanong naman ng isa kay Aleah Finnegan, "Why didn't attend that welcome party at the Philippines?" Sagot nito, "We were not informed of the event." Sa Heroes’ Welcome, nagbigay ang Malacañang ng cash incentive sa lahat ng atleta, kahit sa mga walang medalya. Hindi pa alam kung makatatanggap din ang tatlo ng 1 milyong piso, ang insentibo para sa mga atleta na hindi nag-uwi ng medalya. Sa kasalukuyan, wala pang pahayag ang Malacañang tungkol sa issue.